Sandali. Kasi kumukulo-kulo. Ilaga ko na lang siya. Ayan. Hello guys, meron akong mga leftover dito na ulam. Ito siya guys, pork. Halo-halo na ito yung tawag dito, yung barbecue at saka yung ganito, yung kung sa atin pa is, ano ito siya, lechon. Pero ibang tawag dito, ewan ko kung anong tawag. So, gawin ko dito, ang gagawin ko dito, wala na yung Tagalog ko, ihalo ko sa ito, ihalo ko sa dito, naglaga ako ng beans. Para hindi siya masayang ba. Kaya igisa ko ito siya mamaya, this beans. Madami-dami din ito ba? Kaya hindi ko ito maubos. Hanggang bukas pa ito nakain. Dami ako lang kasi isa dito. Ito na beans, ang tagal ilaga. Tigas talaga. Kagaya ng ibang beans na 20 minutes, parang maglambot na. Pero ito, ilang minuto na. Ano yung ano ko, camera. Magastos kasi ito na, ano na beans. Ang gagawin ko ngayon, igisa ko muna itong pork dito sa bawang at saka sibuyas. Kunti lang na ano, kunti lang na tawag dito, na oil kasi mataba yung pork. Yung bawang. Talon-talon. Ito talaga yung kinakatakutan ko ba, yung tatalon na ano, na yung niluluto mo kasi mainit. Ano ko muna, brown ko muna ito. Yung bawang bago ilagay ang sibuyas. Bawang ko muna Plastic itong gamit ko na ano ha, na pangluto. Sa ano. Kasi ito ko na lang ihalo. So, ihalo ko na yung aking beans, guys. Kasi kumukulo-kulo. So, ilaga ko na lang siya. Pangalawang beses ko na ito nagluto ng ganito. Ayan. Tapos, lagyan ko siya ng, ang ilagay ko dito, hindi ako maglalagay ng asin. Yung, ano, yung patis kung sa Tagalog pa, yung fish sauce ang ilagay ko. At saka, ito, chicken powder. Konti ko siya. Kalahati na lang. Konti lang. May kalahati ba? Basta konti lang kasi masama din kung madami. Chicken powder, pampalasa. Tapos, itong ano, fish sauce. Ayan siya. Ayan siya. Konti. Ayan siya. Ayan. Instead of asin, yan ang ilagay ko. Mas masarap kasi yan. Pag ganyan. So, ilaga ko na lang muna konti yan guys. Tapos, luto na. Ito na siya guys. Luto na. Ilipat ko siya dito kasi, ayun, masarap ito. Ang daming karne kasi. Wala na siyang vegetables. Ayun, ano, yung dahon-dahon ba ibig ko sabihin. Kasi itong beans na ito, kulay man din ito eh. Kaso lang, wala Nakuha gulay. So, ito na siya. Masarap. Kain ako mamaya. Babawi ako kasi hindi ako kumain kagabi. Suka ako ng suka dahil doon sa aking gamot. Hindi ko nakayanan. Nahilo ako kaya ngayon pa ako kakain ng lunch. Kain na ho ako. <laughs> Kain na ho ako. Kuha na ako ng aking ulam. Lagay ko dito sa aking bowl. Babawi ako ngayon kasi last night, puro tubig lang yung laman ng aking tiyan. Yung mga kinain kong fruits, lahat labas. Kaya, ito, kain ako. Lagi kasi kami may mga ganito eh, leftover, kasi sayang naman itatapon eh. Kaya hinahanapan ko ng paraan na hindi masayang. Kuha muna ako ng aking rice. So, ito na yung aking rice, guys. Rice at saka yung ulam. Ito. Kain tayo. Masarap ito. One bowl lang, one bowl lang yung rice. Maliit na bola. Hindi naman ako talaga yung matakaw sa pagkain. One bowl din yung aking ulam. Saka one bowl din ang aking rice. Ganito lang ho ang pagkain ng mga sexy. <laughs> Joke. Kaya nga, totoo naman kasi pag palakain ka eh, malaki naman yung ano mo, malaki naman yung tiyan mo, kaya limit-limitan mo rin yung kain mo kasi hindi rin mabuti sa katawan yung sobra yung pagkain, di ba? After nito, kakain ka ng fruits. Wag lang puro kanin at saka ulam. Tapos hindi rin ako nag-soft drinks. Tubig lang talaga ako. Hindi ako mahilig sa soft drinks, guys. Pagkatapos tubig, ganito. Ito yung ano ko, ito yun siya. Mahaba. Yan lagi tuwing umiinom ako. Mahilig talaga ako sa tubig. So, ayan, busog na si Inday, kaya happy na. Thank you for watching.